Yan na, good morning, good morning. Happy Monday po sa inyo lahat. Happy Monday. Yan, shout out po, shout out. Gising-gising na po. Gising-gising na kayo dyan. Mga pasakay papuntang Buendia. Yan, nakapila na po kami dito sa Talipan. Pa Buendia, BICTX po yan, oh. Yan, Lunes po ngayon. Maraming pasahero. Standing na naman yan. Standing na naman. So, kahapon po kami ay three ways. So, hindi po nakakota ang aming three ways. Sala po, sala aming biyahe kahapon. Pero okay lang, at three ways po yan. May kita na po kami dyan, ha? May kita na po kami dyan kaunti. Pero okay na okay yan. Yan, pang-apat kami dito. 3:20 ang alis sa Talipan. Yan, abang-abang lang po kayo dyan sa mga bus stop ng Arias, Kalumpang, Sariaya, Candelaria, Lalig, San Pablo Terminal, Alaminos, Santo Tomas. Ayan, magsasakay po kami dyan. Yan, may apat na kaming pasahero. Sana ay madagdagan pa at mapuno, may standing pa para naman kaya aming kita. Para sa aming mga pamilya, sa aming pamilya siyempre. Yan, shoutout muna natin si Sir Nelmar Monasterial, Jason Pagaduan, Juan Inigo de la Cruz, kay Sir William Dacer, Justin Anueco Ramnit DC, yan, Dexter Masangkay, kay Sir Glenn Guboy at kay Ma'am Maricel Guboy, kay Sir Edmondo Rosario. Good morning po dyan sa mga taga New Jersey, USA dyan. Jake Sonsa, Jack and Jake, Moscow One Hitter, Mr. Pakitong Kitong, Romeo Sareno, Sani Sani ng Almarai, Saudi Arabia. Yan, mga taga Saudi, mga solid subscriber natin yan. Kay Sir Paulo Martin, Bika Ramesistan, Ariel Palma, Gerald Badaguas, Abelini Bibon ng Bacacay Albay. Kay Sir Francisco Dan, kay Sir Don Perry Aguila. Yan, yung mga biyaheng Bicol, may natitira pang mga biyaheng Bicol, oh. Overtake yung amihan.
So madalang-dalang na po yung mga biyaheng Bicol at alas 3 na. Yan, nagdaanan na po kanina. Napakadami mula alauna hanggang alas 2:30. Yan, nakalis na po kami ng Taliban na may 9 na pasahero.
Yan, napakadami pasahero napunta rito.
Siyam, 8 ang diretso niya.
Oo.
Yan, shoutout muna, Ner. Good morning.
Alis na po kami. Yan, nakapuno po kami. Standing pa ng dalawa.
September 4, yan, may sasakay, may sasakay. Oh. Sasakay nakamotor.
At tatlo pala standing, tatlo.
Kayod tayo, kayod, hanap buhay. Para sa ekonomiya.
Bali, 18 nakuha natin, pasahero. May shuttle pala naman, ano?
Sakay po, sakay.
Yan, may shuttle din yan, oh. Para makapunta rito, yan, may shuttle, may libreng sakay.
Siyam. Bago sakay. Sakay, sir. LRT. LRT ho. Pwede, ah. Pasok po, sir. Pasok.
Naman niya, sinela lang kasi dahil naiinis siya.
So, yan, nasa San Pablo na kami. Yan, 30 na ang aming laman. 30, malapit nang mapuno, ner. 15 na lang ang aming kulang para mapuno.
Pero hindi niya yun gawa. Kumbaga naiinis lang siya. Ay, naka-signage dyan.
Papasok tayo sa bagong terminal, passenger terminal ng San Pablo City. Makalampas lang yan ng SM San Pablo.
Mababaw.
Bawal na po magsakay sa kahabaan ng highway ng San Pablo mula Kalihan hanggang SM. SM San Pablo, bawal na. Doon na po lahat ng sakayan at babaan ng pasahero sa loob ng bagong San Pablo Passenger Terminal. Yan, makalampas lang ng SM yan. Walking distance lang yan mula SM San Pablo. So yan, kakaliwa na po kami dito. Yan ang bagong passenger terminal ng San Pablo City.
Yan, dito na po dinadala ng mga tricycle at jeep, saka mga private vehicle, yung pasakay na pasahero papuntang Manila at Quezon, Bicol, Daet.
Dito na ay.
Ayan, oh. Aircon yan. Air condition, pati CR, aircon. Ikot lang, ikot. Sa babang sakayan, parkingan ng mga bus. Bagong passenger terminal.
Ang gamit.
Yan. Ay, mga CCR, pwede mag-CR. Sa Bukana. Ayan, itong babaan at sakayan ng mga pasahero pa Manila at pa Quezon, Bicol, Daet. <laughs> M501. Inabot pa namin yung 501. Lapti, lapti, lapti! Ah, Buendia, Buendia! Si Tex! Yan ang first trip galing Buendia. Diretsyon Dalahican yan. Yan, maganda ito, malawak. Maraming bus na makakaparada dito. Yan ang bagong passenger terminal ng San Pablo City. Yan ang loob, oh. Yan ang waiting area. Napakalaki, oh. Oh, waiting area yan. Napakalaki. Ganda. Terminal, bagong passenger terminal ng San Pablo. Nag-opening ito nung September 1. Nag-opening ito, nag-opening. So, ito, mapapakinabangan ito ng mga pasahero dito na papuntang Manila, Bicol. Napakalawak, maganda, malinis. Yeah, 10 bus pa lang kasya dito, 10 bus. So, kahit magsabay-sabay. Santo Tomas dyan, Santo Tomas. Lapit na po dito. Yung mga bababa ng Santo Tomas. Malapit na matapos yung SM, ano.
SM. Dito na po kayo? Baba Santo Tomas na, lapit na po ha. Ayan. Dami pasahero. Lunes ngayon, no? Okay, pasok, tumayo na kayo, tayo na, tayo na kayo. Bandang dulo, bandang dulo, bandang dulo, tayo, tayo. Okay, pasok po, pasok. Bandang dulo, bandang gitna tayo ha, bandang dulo, bandang gitna. 12-6. 12-6. Kota na sa one winner. Tayo ay 12. Ah, dito ka na, ma'am. Bawal na po doon sana, bawal na. Ate, saka na. Tumayo ka na din eh, tumayo na. Eh, ate, saka na. Tumayo ka na at maagap ka makakarating. Mamaya, puno-puno yan. Pasok na tayong SCTEX. Okay, wala nang traffic.
Sa Manila na traffic ay
Nasa labang ng traffic, Sucat, Bicutan, Magallanes. Maulan na naman sa Manila.
Ay, pambababa, Magallanes na, Magallanes. Magallanes na. Magallanes, Magallanes, Magallanes. Mga baba dyan, gising-gising na, Magallanes na. Ay, pambababa ng Buendia Terminal, DLTB Terminal. Ready na po kayo, ready na. Papasok na po tayo terminal. Ah, terminal na, terminal. Buendia na. Ulan, ulan, ulan.
Kaya dito diretso
Yan, meron dyan. May FedEx dyan. Mga bus. Good morning mga katiket dyan. Dito na ako sa Buendia. Oh. Kasunod na po kami sa pila. So maulang umaga dito sa Manila. Ingat-ingat po ang lahat. Dahil napakalakas ng ulan, baha sa ibang lugar dito sa Manila. Yung mga paluwas naman galing probinsya. Ayan, magdala po kayo ng payong para hindi kayo mabasa ng ulan. Shoutout muna natin itong mga solid subscriber natin. Si Sir Archie De Luna, si Pel Qatar, Christian Salazar, Norgi Igops, Tristan Joy Sonsa. Yan, shoutout natin yung si Sir Justin Anuego. Pinasa-shoutout niya yung kanyang friend of mine na taga Mauban, Quezon. Shoutout po sa inyo, Ma'am Jubel Mancenido. Good morning po sa inyo lahat dyan sa La Pabiel Resort, Mauban, Quezon. Yan, shoutout po, sabi ni Sir Justin Anuego. Ingat ka daw po dyan sa Mauban. Baltasar Sumulat, Melvin Salazar, Kuyang Rider, Sir Darwin Leonidas, McLaren Evo, Sir Nego Pantoja, Christian, si Sir Christian Yap. So yan, kanina ay naka 13,000 kami. Ang laman namin ay 60. Ang standing namin ay 15. So, pumasok po kami doon sa bagong passenger terminal ng San Pablo City. Yung po ang bagong terminal, napakalaki. Air condition, pati CR aircon. So pag Lunes po talaga, talagang nagmamadali ang ating mga pasahero. Gusto talaga makaluwas ng maaga, kaya yung iba tumatayo, umi-standing na. Makarating lang dito na maaga sa Manila. Yan, shoutout natin si Fernando TV, si Kamanebela, good morning. Ingat po sa pagdadrive. Lalong-lalo na malayo ang biyahe mo, Bisaya. Ingat po dyan, ingat, ingat. Mga kasama ang driver, ingat po sa pagdadrive. Madulas ang kalsada, maulan. So yun lang po, good morning. Panoorin niyo po yung video namin kanina na pamasada namin. Yan, tumama po kami, kota po kami sa one way, 13,000. Bye-bye. Ingat po lahat.